Hinuli ng mga tauhan ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation ng Department of Transportation ang mga pasaway na motorista. Mga nahuling pasaway na motorista na impound ng sasakyan at pinagmulta. Nagbabalik si Ryan Lasigas sa report live. Ryan?
Alam mo, Dayan, tila mga kabuti nga itong mga pasaway na motorista sa kalsada. Malas lang nangiilan dahil nalalambat sila sa tuwing nagsasagawa ng operasyon ang Special Actions and Intelligence Committee ng D O T R. Kaya ang resulta, impound na nga ang kanilang sasakyan, may bonus pang multa.
Meron daw silang terminal dun, boy eh.
Wala, walang terminal dyan.
Terminal po kami doon.
Grahe nyo lang yan doon. Dito ang terminal ng P I T X.
Ayun nga po, nagigarahe din namin yun.
Dito pa.
Todo paliwanag ang driver na ito ng harangin ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation ng D O T R.
Tingnan mo nga yung ano mo, tingnan mo yung
Matigas kasi ang ulo ng bus driver dahil nagsakay ng pasahero sa maling loading area.
ruta mo, tingnan mo yung ruta mo.
Sabi ng S A I C T, P I T X ang ruta ng bus pero tila naliligaw patungong Pasay ang driver nito.
Wala, walang terminal dyan. Grahe nyo lang yan doon. Dito ang terminal. Dito pa yung terminal, bawal po doon sa Pasay. Wala po yung nilagay.
Garahe, hindi terminal.
Tingnan mo nga yung ano mo, tingnan mo yung uwan mo dyan.
Yung ruta nila.
Ruta mo, tingnan mo yung ruta mo. P I T X, di ba? Walang Pasay, wala kayong terminal ng Pasay. May terminal kayo doon, allowed kayo drive, pero kung magkuha kayo ng pasahero doon, bawal.
Pero mas lalo pang napatrobol ang pasaway na driver.
Wala dito, wala kayong nilagay.
Nabisto kasing lumalarga siya ng walang prangkisa.
Ay, patay tayo dyan. Wala silang franchise na naman, oh.
Meron sa umakyat si sir. Alfonso, ano lang sir? Alfonso, ano to? P I T X, via Tagaytay.
Oo. P I T X, wala kayong Pasay dyan.
Pilit pang nilulusot ng driver ang ruta na kanyang dinadaanan pero hindi umubra sa operating team ang kanyang alibay. Binaklas pa rin ang plaka at na-impound din ang sasakyan.
Oo nga. Ay, ito, ipatabi. Baklasan natin plaka. Ano, kunin natin ang ano, sir, plaka. Wala siyang prangkisa sa P I T X, ano, sir, eh. Legal na franchise ng ano, eh. Pasay to, ano yan, Dasmariñas, Tagaytay.
Nasampulan din ang tatlong ambulansya na dumaan sa EDSA busway na wala namang sakay na pasyente. Nitong buwan ng Pebrero lang, umaabot na sa mahigit anim na po ang sasakyang nauhuling kolorum ng S A I C T. Katumbas ito ng mahigit dalawampu't tatlong milyong piso na multa na kanilang ipinataw laban sa mga pasaway na motorista.
Diyan sa mga oras na ito ay nandito tayo sa bahagi ng Philcoa at makikita mo nga dito sa aking likuran ay talagang blockbuster na yung pila ng mga sasakyan. Kung kaya't yung ilan sa ating mga kababayan ay pahirapan na yung pagsakay ngayong umaga. Yung mga iba dyan ay naghahabol na, malilate na sa kanilang mga trabaho. Ang tukod ng traffic dyan ay mula pa dun sa may bahagi ng Commonwealth Avenue at magtutuloy-tuloy na yan hanggang sa may bahagi ng Circle. Magkabila ang lane ay punong-puno na yung mga sasakyan sa mga oras na ito. Dayan.
Maraming salamat, Ryan Lasigas.